Ayan, hello mga kaputo. Yan, so we're here in Batab, ano, Haraj daw. Mahilig kami, yan. Gabing-gabi na kami nakarating sa Haraj.
Hindi na ako nakapunta rin.
Pasara na sila. Ayun.
Ay.
Hello? <laughs> So yan. Ang dilim, di ba? Pamasahe.
Ito.
So yan, we're hiding here. Sana makabili kami ng ano.
Ito ba yun, man? Hospital ba?
Hospital yan.
Ah, itong Saudi.
Yan yung Haraj. Sosyala ng Haraj ha. Mall na siya.
Sure ka? Kasi dito, yung Haraj dun sa ano yun eh.
Ito na nga. Binago na nga.
Sigurado ka man na baka mamaya.
Yung giniba dun sa ano?
Wala na yun. Nakasosyalan na nga yung mga ano, nakabutik.
Ala, sosyalan daw sabi ni Arman.
Mall pa doon, sure.
Ayan. Nakashort din naman ako ah. Hindi pag di pasok si Arman na lang mag pumasok dyan. <laughs> Nadala niya yung pamilya. <clears throat> So, yan, so yan, we're here na. Yan, dito sa Haraj. Ayan. Oh, naka-short lang yun oh. Di ba? Social yung Haraj dito. It's a mall. Ay, may nagtitinda ng ano, turo-turo. Oh, may mga nagtitinda pala ng ano. Chika-chikang ano. Ayan. Yung mga kasama ko yan. Parang kamsa-kamsa dito. Ang laki ng mall ng Haraj na to ah.
Walang cute na ano.
Makikita mga gown.
Kabila ko sa subas na ito.
Oh, si Shuba. Ayan, bagay sa kanya yan. May design pa siya. May bahay kubo dun oh. Little As Farm. So siya na itong Haraj na to ah. Mall talaga siya. Ilang floor siya? One, two, three. Ayan.
Kaya yung isang puto.
<laughs> May sampu dyan. Naghahanap pa ng ano. Ayan, dalawa oh. <laughs> Saan tayo? Ano, nasa ba yung sinasabi yung mura? Ayan, ayan. Naghahanap pa kami ng mga mura-mura daw. Ayan. Presyong Divisoria.
Katulad na tayo sa ito.
Ayan, ayan. So, matatawaran mo ng mura lang siguro yan. Sa segunda man. Oh, may Versace doon, oh. Ayan. Ayan, namimili na si daughter doon. Ayan. Ayan. Huwag ka tiglilima.
Ayan. Parang, di ba, sa ano Riyadh, yung mga haraj nila doon is ano, ito, maganda oh. Nakaano lang yung mga labas. Ito social siya, naka-mall siya. Ayan, may mga bagay. Ang dami, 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 dami. Ayan, haraj, haraj, haraj. Later magtatawaran. Pag may napili sila. Ayan. Ay, katulad ng bag ko to, oh. Yellow yung sa akin. Ayan, bag. Caterpillar. Nike. Ala, pumipili sila.
Yan, wala sila.
Ayan, original yan. Maganda siya.
Hmm, may tabis niya.
Original. Ayun lang. Ayan, me. Ayan.
Balik mo sana twenty, twenty kaya.
Ayun, may mga <clears throat> mura-mura din five five five. Magkakano to? Sampo. Sampo?
Hmm.
Di pwedeng dalawa kinse?
Pwede, pwede tawaran.
O, dalawa kinse sabihin mo.
Marami bibilhin.
Hmm. So, yan. Magsha-shopping.
Pwede.
O, dalawa kinse.
Oh, dalawa daw.
O, dalawa kinse yan. Pag araw-araw. Ayan. Ang dami napipili ni Arman. Siya ng ano ngayon.
Saan ka sa ina?
Siya pinaka the best buyer for today. Videos, ayan. Dalawa kinse. Ayan. Natin ito. O, dalawa kinse. Tapos may isang short. Sila may mga napili din. Ayan. O. Ano yung mga napili niyo?
Ito.
Siya, wala pa.
Meron. Ito kasama.
Ah, oh, yun. So, yung daughter ko yung namimili pa. So later, tingnan natin kung magkano nga aabutin ito. So yun, naka-discount kami doon. Ayan. Naka-discount siya na, wala kang discount. fifty. Ayan, marami na siya na ilang piraso ng five riyal. seventy, nakukuha siya ng sixty-five. So, sorry na lang. So, ilang uh, pirasong t-shirt din. Tapos isang short. Si daughter may napili siyang gown yun sa'yo, gown.
Oo, gawin.
<laughs> So, pasok tayo ngayon dito sa iba naman. Ayan mga kaputo, yan, daming nagbibi. Yan, ang kasama namin naging tindero na siya, yan. So, Reality Choice Whole Future.
Sila yung manager.
Siya, siyang manager dyan, may porsyento pala siya dyan mamaya. So, bibigay sa amin ng ano, dalawa. Ay, matutumba, matutumba, mahulog ayun. So, yan, dami rin napili dito. Magaganda yung mga ano nila, shorts. Ayan, so, ay kay Shubas, Subas yan, o, pangbagay kay Subas short.
Suba.
Ayan. Green. Colorful na short. Ayan. Ayan, maganda yung Puma. Hmm, maganda yan. Tawaran mo ng seven real, five real. Charot. Ayan, lang daming napili na ni Arman pala, oh.
Aray, Arman. Ang dami niya na, oh.
Nasa likod na. Oo, Diyos ko, panalo. Siya, ahako toward si Arman, oh.
Ipapabox ko.
Uy, pamigay mo sa Pinas yan, magkaala na oh, original.
Hindi ko na may galaw mo dito.
Maganda, maganda.
Uy, yung mga inuwi ko kaya dati, binili ko sa ukay-ukay, pinamigay ko doon.
Malaki man. Small lang ako.
Ay, ano mo?
Ano, large yan, large. So yan, ang dami, di ba? O.
Ito ang maganda, original.
Pinili niya lahat. Ano yan?
Makikita mo kung
Ah, black. Anong tatak niyan?
Music tape.
Music tapes. Tatak niya music tapes. Ayan, ang daming napili ni ano, ni Kaputong Arman. Ayan. Bilang mo daw si, si Nena.
hindi na.
Oy.
Check mo pa, mami. Ano? Check mo pa. Baka mag...
Meron pa sa baba, oh. May magaganda pang ano design.
Mami, di ba tinatawag ka na doon sa loob?
Mm-mm.
Pinapasok si mami.
Pinapapasok ko sa loob, kaloka. Ayan. Splash.
Mamahal ni wala.
Wala na nga. Wala. Ayun na yun.
Ay, ito ba?
Ay, Tweety Bird! <laughs> Pag Tweety Bird, daughter, bagay mo yan. Ay, bagay ni daughter. Ayan. Embroidery.
Ito, tama lang sa'yo.
Ang dami naman nilibre sa akin ni Arman.
Oh, yan. Nalilibre yung, ano, yung ano natin kasosyo sa negosyo. Ayan. So, yeah, may mga kapili na sila. So, later, ipapak-total na natin sila. Babalik na niya yan. Nakapili na yung ating may-ari. Ayan. So, ano masasabi mo sa negosyo mo ngayon, uh, man?
Ah, bawi-bawi lang din. Minsan mahina, minsan malakas.
Ayan, no? Malakas. Parang yung relasyon nyo lang ni Nena. <laughs>
Nanonood si
So, yan, mga kaputo. Dami namin nabili. Ayan. Worth of one hundred. Bali ito, one hundred sixty lahat to. Ayan. Pero dami ng mga pieces sa t-shirt ang nabili namin sa one hundred sixty per riyals. Kung bibili ka sa, ano, sa, sa mismo shop, Center Point, City Max, ganon. Tsaka sa mga shop dito, mahal. Yung one, ano mo, ilang peraso na mabibili mong t-shirt. Ito, ang dami na. Mamaya papakita natin ito pag-uwi namin sa bahay. So, yan. Bumibili pa sila. Ayan, o, di ba? Mm, mga bilihin dito sa Haraj. Social siya. May pwesto siya. Nasa mall talaga siya. Ayan. Yung mga shop, shop, shop dyan na pwede mong uh, pagbilhan. Ayan, for sure makakamura kayo. Kaya gora na dito mga kabayan dito sa Jeddah, dito sa Haraj Mall. Ayan. So, very affordable and not expensive, very cheap what I mean. Ayan. So, kabayan, maraming nabili mo. Ah.
Yan mo yung sinukat ni Fabian na
Ang daming nabili ni kabayan. Oo, oh, yan, oh. O, na magkano ka dyan?
Halagang sixty riyal lang.
sixty riyal. Sila piraso? Sila piraso?
Ah, uh, pitong piraso.
Hmm. So, ayan si Bayaw, oh, bumibili siya ng sapatos na mamahalin. Ayan. Magkano daw yan?
Isang daan.
Ha?
Isang daan.
Isang daan. Ano tatak niya?
Wala mo na. Wala akong ano.
Ano tatak niya?
Puma, ayan mo.
Puma. Original yan.
Ano
Ayan, one hundred Puma. Ayan, oh. one hundred riyals. Mm, original daw. Oh, nga, original siya na. Ano, oo, original, oh, Puma shoes. Diba? Mahal, oh. So, yan, nakabili rin sila. Ang dami mga nabili eh. Si daughter ko, ayan. Super shopping gallery din si daughter. Ang dami niya nabili. Ano, magkano ka dyan, daughter?
Wala, nineno ko lang to.
<laughs> Na magkano ka dyan? fifty riyals?
Oh, fifty lang.
Ayan, so ang dami na, oh, diba? O, si Bayaw, na magkano rin siya, ang dami na rin, oh, diba? Mm. Mm. So, yan. So, later on na yan, pauwi na kami. Nandito kami sa baba, waiting na lang para sa pag-uwi. Ayan. So, napagod sila sa kaka-shopping. Ayan, picture-picture daw muna. Oh, ayan.
Tara, mamita!
Ayan, saan? O, diba? Ayan, later, mag-abang kami ng taxi, then going home na.
Tara mo magkano ba
Nandito kami sa bahay. At ito yung mga napamili natin. Ayan. So, sa worth of one hundred seventy-five, ang dami nating mga nabiling mga items, mga shorts. Ayan, mga short signature pa yung iba. So, ito, ang dami. Nakaka, uh, overexcite naman. Actually, mukha pa silang bago, ah. Tulad nito nabili ko muna to, oh. Mm. Mm, ano, Tommy. Oh, ganda, oh. Mm. Ang ganda niya, oh. So, nabili ko lang siya ng ten riyals. As in, parang bago pa siya, oh. Signature yan. Tapos, itong isa naman, H and M, ayan. Short, ayan. Bago siya. Mm. Mukhang bago, oh. Tsaka wala silang ano, damage. Ayan. So, suki-suki lang naman doon. Ayan. Bibigyan naman ng mura. Ito pa yung isa. American Eagle, oh. Di ba? American Eagle naman yan. Ayan, oh. Ang ganda pa, oh. Mm. Ayan, oh. Parang, parang sinuot lang minsan to or what. Ayan. <clears throat> Ito pa yung isa. Ayan. So, ito red tag. Ayan, nakuha na natin na sampu yan. Ito pa. Splash. Ayan. Sampu din to. Tapos ito pa. Red tag ulit. Ayan. Mm. Di ba? Tapos ito pa. Ano man ito? American Eagle din yata to. Oh, American Eagle din siya. Oh. Di ba? Mm. Tig sa sampo. Tsaka, laban na sila. Nalaban na sila. So, pero ilalaban pa rin natin sila para at least secure, di ba? So, ito naman yung mga t-shirt. Ay, ito pala isang shirt pa palang Adidas. Ayan. So, shirt na Adidas. Ayan. Mm, di ba? Authentic talaga sila. Ayan. So, baston, ang tawag dito, tokong-tokong siya. Ayan. Oh, Adidas talaga siya. Oh. Mm. Maganda. So, worth it talaga yung pagpunta namin doon. So, mga t-shirt naman, ito rin di tayo nagpahuli sa mga t-shirt. So, M N, uh, M N S, ayan. Mm. Di ba? One.
Tapos, ang gaganda, oh. Ito naman, ano to? American Eagle din to. Two. Ayan. So, wala silang damage. Kumbaga, magaganda pa sila. Max. Ayan. Di ba? Ito pa yung uh, uh, Astron and Martin. Ayan. O, oh, di ba? Hmm. Dami. Tapos, ito naman, Shane. Ayan. Shane. O, di ba ang ganda? Hmm. Tapos, ito pa, uh, details. Ayan. Detalyado. O, di ba? Hmm. Dami natin nabili. Tapos ito, oh, American Eagle na naman to. Hmm. Oh, di ba? Tapos ito, Burj Khalifa. Ayan. Burj Khalifa naman to. Oh, di ba Burj Khalifa, Dubai. Mm. Dubai, di ba? May Dubai tayo. So, ito pa yung iba. Ala, dami kong binili, kaloka. So, ito. Ano to? Hard Rock. Itong Hard Rock, ang ganda niya. Kahit na faded siya. Pero kikita-kita mo pa rin yung ano niya, pagiging, o ano niya, authentic niya. Ayan, Hard Rock Cafe. Diba? Ito, hindi nagustuhan ko rin to. Itong Polo Ralph Lauren, ayan, original talaga siya. O, authentic talaga siya. Mm. So, ang ganda ng design niya. Oh. Mm. Hindi sila mukhang ano, mukhang lumang-luma, hindi. Tapos, ito pa yung, ano naman to? Grande Sport, ayan. Oh, maganda rin yung Grande Sport na nakuha natin. Mm. So, ito namang isa, ano to? Ah, Game Thrones. Game of Thrones, ayan. Nagustuhan ko rin tong ano niya, design niya. So, kung totoo, parang nakuha lang natin silang ano. Hmm. Ayan. O, di ba? Mura-mura natin nakuha. Parang dalawa sampu to eh. Ay, dalawa kinse. So, parang di na siya naging dalawa kinse. Parang ano na lang siya. May na-discount pa tayo. Ito yung isa, o, turtleneck. O, di ba? Turtleneck siya. Ano naman tatak nito? <clears throat> Ayan. Cedarwood State. O, di ba? At ang last, ayan. Si Maria. Huh? Si Maria. Mm. Ang gaganda.
Ah, di ba? Hmm. Very simple. So, nakailan tayo? One, yung t-shirt. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. So, twenty-two pieces is one hundred seventy-five. twenty-two pieces na to ah. So, <laughs> one hundred seventy-five. Magkakano lang nakuha ko, di ba? So, nasa eight riyals lang per piece. O, di ba? Ang ganda-ganda na. Ang dami pa, di ba? So, may mga uh, daily use tayo or something na halimbawa, di ba? Ang gaganda, oh, di ba? So, yan. Pag uh, yung mga, yan, yung mga kabayan natin dito sa Jeddah, pag gusto niyo pumunta, ayan, punta lang kayo sa Haraj, sa mall siya, sa Sosyalan Mall, hindi siya sa bangketa lang sa labas-labas. So, dito, magpapawisan habang namimili ka, namimili ka. So, mag-enjoy ka pa kasi dami mo mga choices na pwede mong pagpilian doon. So, yan, pasyalan nyo doon. Pag may time kayo, mag-off kayo, mamili kayo doon yung mga, makita kayo ng mga authentic doon, mga signature talaga na hindi pa gaanong gamit. So, pwede pa silang gamitin. So, yan, maraming maraming salamat. This is Mama Mits and have a great day everyone. Ayan mga kabayan, don't forget to visit yung Haraj dito sa Jeddah. So, yan. Ingat po bawat isa sa atin at maraming salamat po sa lahat po ng subscribe sa akin. Ayan, thank you so much and have a great day. Bye!